Gloria mula paggising, tulala. Ayaw umimik, laging tulala. Ang dahilan, kasi pinainom na naman siya ng gamot na pang-Alzheimer's. In-stop na namin yan ng almost two weeks. Kaya masyado siyang maligalig. Kapag nakakainom siya ng gamot, ganyan siya, tulala.
Hindi ko nakikita ako.
Kaya ini-stop na namin yung gamot niya. Parang sa, para sa amin lang ha. Kasi parang yun ang nagiging cause kung bakit siya nagiging tulala. Pa- parang nasobrahan na siguro siya sa
Ma?
pampakalma. Nagsi-sign language na naman siya. Ayaw niya na naman magsalita. Very, very malungkot.
Ma, okay nga mo.
Oo.
Tayo ko gamot mo.
Mm, lalagyan natin ng gamot.